Ano na naman po ang headline ngayon ng mga D D shits na nasa social media? Ang napahiya daw ay si Risa Hontiveros. Sabi nung ilan, katulad ni Harry Roque, naging palaban daw si uh, Sara Duterte. <laughs> Palaban? Talaga po ba na yung nakita nyo sa budget hearing na yan ay palaban etong si Sara Duterte? Hindi po ba't katangahan ang kanyang ipinakita dyan? Napakalayo po ng kanyang mga sinasabi at pilit na dinidescribe ang sarili niya. Kasi sabi niya, politicizing daw ang ginagawang ito, yung mga uri daw ng pagtatanong ni Senator Risa Hontiveros ay pamumulitika. <laughs> Di nanggaling na sa'yo. At paano niyo po naisip na yung libro na yon, hinulaan niyo talaga, ano ho, yung iniisip ni, sa, ni, ni yung kuno ay nasa isip ni Senator Risa Hontiveros, talaga pong inunahan niyo. Hindi kaya yan talaga ang intensyon niyo po, Sara Duterte. At pinapasa niyo lang kay Senator Risa Hontiveros. Ang sabi niya kasi, na andun daw kasi yung pangalan. Pangalan niya doon sa libro at yun ay ipinamimigay sa mga bata. Botante ang mga magulang ng mga bata, kaya't ayan, nakabalandra ang kanyang pangalan. So pamumulitika daw. O ayun naman pala. Yon. Punto por punto kung ano yung totoong intensyon niyo po lumabas sa bibig niyo. At ngayon, akala niyo maniniwala ang taong bayan na yon ang iniisip ni Senator Risa Hontiveros. Nagkakamali po kayo. Sa puntong ito, lalo kayong babagsak. Dito sa ipinakita niyo po sa hearing na yan, lalo kayong babagsak. Anong sabi ni Senator Risa Hontiveros? Hindi ito tungkol sa'yo. Tungkol ito sa pera ng taong bayan. Budget hearing ito at hindi ikaw ang laging nasa or laging bida sa mga ganitong pagkakataon. Yan. Kitang-kita ang pagiging makasarili ng isang Sara Duterte. Akala niya talaga, ano ho? Akala niya naging palaban siya. Akala niya mas marami ang sasang-ayon sa kanya. Akala niya makikisimpatya sa kanya ang mga kababayan natin. Walang bago diyan. Ang makaka or ang kakampi sa'yo sa sitwasyong ito ay yung mga blind followers. Yung mga nauto na at baluktot na ang kaisipan. At konti na lang yan. Marami po, parami ng parami ang mga taong uh, nag-iisip na ngayon at alam na ang mga kabulastugan niyo po. Binabaliktad ang sitwasyon. Nagkukunwari na kayo po ay malinis. Oh, nanggaling na po sa bibig niyo, hindi ka palaban dito. Naging tanga ka sa puntong ito.
At naging kahiya-hiya ka sa ginawa mong yan. Pagtatanggol na naman ano mga D D shits etong si Sara. Palaban, dinurog si Risa Hontiveros. Hindi ba't ito ang kahihiyan ng mga Duterte ang ginawang ito ni Sara, na itong Vice President? Naturingan kang Vice President. Pero yun nga, ang sabi ng mga netizens, pangkanto ang sagot mo, nililikaw mo ang sitwasyon, nililikaw mo ang usapin. Hmm, ayaw matanong. Dahil wala kang tamang maisagot. Yun, yun, yun ang punto doon eh. Ganyan po ang mga taong may kasalanan, guilty sa maraming bagay, pilit nililikaw ang usapin. Hmm. Good luck.